Lahat po na nag-aalaga sa kanya.
Mm, namatay.
May yung nanay po.
Ng lalaki.
Yes. Ala. Ay, Diyos ko. Grabe pala.
Mm.
Nahihirapan kang huminga?
Opo. Tumigil na po sa pag-aaral dahil nahihirapan na rin.
Bakit ka naiyak? Ha?
Pag nakikita ko po yung ibang bata, nalulungkot ako dahil sila nakakapag-aral. Ako hindi.
Ah, ito pala. Siya po si Butoy?
Opo.
Ay, grabe. Sobrang payat niya pala. Kayo po yung...
Tiyahin niya.
Asan po yung magulang niya?
Yung kap tatay niya nasa Binondo, nagta-tricycle.
Ay, yung nanay po.
Wala, matagal nang umalis.
Paano pong umalis?
Ng lalaki.
Hala, Butoy. Ilang taong ka na?
Red po.
Twelve? Tayo ka nga, bebe. Grabe, sobrang payat pala na.
Mm.
May ano po siya, no, mga buko.
Kulani. Mga kulani.
Sige, bebe, upo ka muna, bebe. Dito na lang po kayo, Tet, sa tabi niya po, ano, para makausap ko po kayo ng ayos. Bali po, sino na po ang nag-aalaga sa...
Ako na po.
Ikaw na po.
Oo.
Dati po, sino pong...
Yung nanay ko lang tsaka yung tatay ko.
Yung tatay niyo po, nasa na?
Patay na.
Lahat po na nag-aalaga sa kanya.
Mm, namatay.
Naiintindihan ko po yung nararamdaman niyo po.
Kasi kung hindi ano yan, hindi magagamot yan. Sinabi ko nung umuwi yung asawa ko ng linggo, sabi ko, paano yan si Butoy, pumapayat. Tapos tumawag yung asawa ko na ipa-check up ko nga daw.
Ano po bang trabaho ng asawa niyo, ate?
Tricycle din.
Butoy, ikaw, kumusta ka? Anong nararamdaman mo?
Okay lang.
Sila tita mo na yung nag-aalaga sa'yo.
Nagpapasalamat po ako kay tita dahil pinagamot po nila ako.
Sino ba yung dating nag-aalaga sa'yo, be?
Sila nanay lang po.
Si papa mo.
Nagtatrabaho lang po, nagpapadala ng pera pangbili ng gamot.
Nabalitaan ko po na yung tatay niya po ay may sakit din.
Mm, yung lus-lus.
Minsan po nasakit yung dibdib.
Nahihirapan kang huminga?
Opo.
Nag-aaral ka pa ba, Butoy?
Hindi na po.
Bakit hindi na?
Tumigil na po sa pag-aaral dahil nahihirapan na rin.
Tumigil ka sa pag-aaral kasi nahihirapan ka na?
Opo, magbuhat ng bag. Nakikita ko po yung ibang bata, nalulungkot ako dahil sila nakakapag-aral. Ako hindi.
Kasi be, dapat muna siguro ay magpagaling ka, di ba? Alam ko na gagaling ka at makakabalik ka sa pag-aaral. Ano daw po ba ang sabi ng doktor sa kanya?
Ano daw, pneumonia.
Bakit po siya may mga ano? Eh, nahihirapan siya.
Ano yung, ano niya, ano daw yan yung kulani, sabi ng doktor. Ayan, marami yan. Nagsipagputukan na nga yan eh.
Ay, Diyos ko! Grabe pala.
Ayan, ah.
Sobrang dami pala, ate.
Kahit dito sa likod mayroon yan. Ayan, ah. Nagputukan.
Yun lang po ba ang sinabi ng doktor?
Oh.
Wala na pong iba?
Wala. Tuwing pinapacheck up ko yan siya, sabihin lang na pneumonia. Nakailang ano na yan, na x-ray na yan. Apat na x-ray na yan eh. Ganun pa rin ang sinasabi. Pneumonia.
Nakakakita po ako ng bata, pinapanood ko lang po sila.
Hayaan mo, Butoy, ha. Gusto ko na maintindihan mo at gusto ko na tandaan mo na kahit anong mangyari ay may pag-asa. Alam ko na gagaling ka. Siyempre, kailangan mong kumain ng maayos, kailangan mo din na magpalakas para gumaling ka, para yung mga gusto mo na makapag-aral ka, makipaglaro sa mga bata, magagawa mo na. Sa ngayon, gusto ko munang abutan ka ng kahit papanong tulong na kailangan mo, ha? Para makabili ka ng gusto mo, lalo na sa pagkain, ha? Butoy, tanggapin mo tong bigay ni ate, ha?
Maraming salamat po.
Bumili ka ng gusto mong pagkain sa ngayon. Sana pagpasensyahan mo na muna yung tulong ni ate. Pero pangako ko sa'yo, babalikan kita, ha? Sana sa pagbalik ko ay kapag-usap ulit tayo, ha? Lakasan mo lang yung loob mo. Lagi kang magdasal kay Lord na magiging okay din ang lahat at pagalingin ka niya. Kasi si tita mo, nahihirapan na din si tita mo. Alam ko po ate na mahirap din po para sa inyo at nagpapasalamat po ako dahil hindi niyo po pinabayaan si Butoy, kayo po ng asawa mo. Siyempre alam ko po na may mga anak din po kayo at nagpapasalamat po ako na isa po si Butoy sa talagang inaalagaan niyo po. Maraming salamat po sa inyo. Butoy, bakit ka naiyak? Ha? Bakit?
Para pambili ng gamot po.
Ibili mo yan ng gamot mo, ha? Huwag ka nang umiyak, babalikan ka ni ate, ha? Pangako ko sa'yo yan, babalikan kita. Ano bang gusto mo pagbalik ko?